Amo ini amon mga tanom, ini, adi, adi, adi. Nag-harvest kami, gin-harvest na namo, pero marapit na ini, mga dagko na ini. Malapit na ito. Ito, mga susunod na linggo, ma-harvest na ito. Ito, ngayong Sabado, harvestin na namin ito, malaki na. O guys, ito yung pananim namin, ito, mga kangkong. Andun pa yung una na, unang sima, ito yung hinarvest na namin, guys. Dito kami, guys, kumukuha ng tubig. Adi kami didi ng tubig. Didi kami ng tubig. Ito, ito naman ito balon. Adi, didi. Guys, ito, oh. Tingnan mo yan, tingnan mo, mga guys. <clears throat> Malaki na yung kangkong namin. Malapit ito, harvestin na namin ito. Malapit na. Nandito pa yung ano, iba namin mga pananim, guys. Ito. Guys, andito pa yung mga pananim namin na iba. Ito. Dito na yung pananim na iba. Guys, oh. Tingnan nyo, guys, oh. Malaki na yung kangkong namin. Nandito yung kangkong namin, malalaki na. Malapit ang harvestin. Tingnan nyo, oh. Ang haba ng ano namin, plat. Mahaba talaga. Oh, bundok yung ginawa namin plat, bundok. Paano yun? Ito, yung bagong tanim namin. Mga dalawang linggo na to. Ang hindi pa namin, ano, nabunuhan. <clears throat> Hindi ng abono. Yung iba namatay kasi may mga uod. Sa ilalim yung uod. Guys, tingnan nyo, oh. Pito plat ito. Malapit mga tatlong linggo na ito. Tatlong linggo, harvest na ito. Ito. Ito na, yung bundok talaga. Mahirap pagkuha. Lalo na tag-init, guys. Pag nagkuha ka ng ano, ito, mag-igib ka para pang ano sa mga tanim. Ito yung mataas. Ito yung ano namin, kuha ng tubig dun sa baba. Kumukuha kami ng tubig sa baba. Lalagay namin sa may drum. Stock. Stock, oh. Tapos, ito pandilig ito. Ito. Buti na kahapon, guys, hindi na kami nakapagdilig kasi umulan, malakas yung ulan. Thank you kay Lord na nabigyan kami ng ano, <laughs> ulan. Umulan talaga. Pasalamat kami. Oh, okay. Ito. Mayang hapon, ito. Abunuhan namin. Tapos, isprayan mo yung mga ano, yung mga dahon, may mga butas-butas na. May mga butas-butas na yung dahon, may mga butas-butas na, may mga uod talaga. May mga uod sa ilalim, iba yung ano, mga dito sa may dahon. Iba naman sa ilalim, yung ang talagang pag Sa ilalim na ng lupa, yung mga ugat niya, kinakain yun. Mamamatay ito. Pag dahon lang, magpapalit pa ito. Pag dito sa ilalim talaga yung uod talaga, wala na. Patay na yung pananim mo. Kasi pinakain yung mga ugat. Ugat kinakain. Nandito. May mga niyog kami, guys. Nandito pa yung pananim namin dito sa taas, guys. Punta tayo, mga katropa. Punta tayo dito sa taas. Akyat muna tayo. Akyat muna tayo dito. Dito. Dito tayo. Dito tayo, guys. Akyat tayo dito, oh. Dahan-dahan lang tayo. Madulas. May rayuma. May rayuma ako. Sakit ito, ano? Tagal na ito. Kasi na matagal na itong niyog namin. Namatay kasi may mga ano, hindi muna namin natanggalan ng mga damo. Na ano nito ng mga damo, oh. Ito, nagpapalit na ng kuwan, dahon niya. Ito, ito, guys. Oo, ito, tingnan mo. Ito. Lapad na. Mga dalawang linggo na ito. Ito naman, tanggalan namin ng damo. Bubungkalin na namin. Tatamnan na namin ng ano, pechay. Ito. Ito, guys, ito yung mga niyog namin. Ang iba namatay ito, namatay. Na ano ng mga damo. Ngayon, na namin, oh. Oh, nagpalit na ng ano, dahon. Green na yung ano diyan, dahon niya. Siyempre, ano na, malinis na. Ito yung bago namin tanom. Guys, ito po yung tanim namin, mga okra po ito. Mga dalawang linggo na ito. Tagal rin. Pero sa sunod na ano, buwan, mamumunga na ito. Ito yung mga tanim namin, mga 300 ito, 300 ka puno, o 350. Tapos ito naman, may patola kami dito. Ito yung patola namin. Nag-ano na, halika dito, oh, tingnan mo. Oh. Mataba yung patola namin kahit wala pong abono. Ito, nandito, oh, tingnan mo. Maganda yung dahon niya. Guys, oh, maganda yung dahon niya. Ito, maganda yung dahon. Ito, makikita nyo, hindi pa namin tinanggalan ng damo dito. May mga hamtik. Mas, oh. Yung mga, masakit, masakit mangagat. Nandito, dito, dito tayo, dito tayo. Ito pa. Ito na namin. Ito, oh. Nag-abono yan, pero mataba. Siguro yung lupa namin. Ano pa? Oh, tingnan mo yung niyog namin na tanim, oh. Nagpalit na ng dahon. Siyempre, malinis yung puno. Andito pa. Guys, andito pa ito. Ito pa, oh. Ang tubo na yung ano namin. Nandito yung patola pa namin, oh. Marami ito, guys. Natanim namin. No?
Tapos dito tayo, guys, sa baba. Bilisan namin, nagkadamo na. Ano mo, dito na tayo. Dito naman tayo sa baba, guys. Balik kami, babalik. Balik tayo sa matarik ito, guys. Matarik yung ano namin. Tinatanim namin. Wala po kaming patag. Bundok yung ano, tinataniman namin. Ito, may mga damo pa. Ito, tinanggalan namin yung damo. Nanubo na naman. Wala talagang tanim. Ito, guys, oh. Ito, tanim. So, mataba yung ano, patola. Ang ginagawa namin sa mga puno, guys, di namin pinuputol. Ito, ginagawa namin pa anuhan sa patola. Di na kami naglalagay ng kahoy. Di namin pinuputol yung punong kahoy kasi siyempre, ano siya, dito. Tapos yung mga sanga, lalagyan namin ng mga kawayan para magtaytay doon, ano, mamunga. Para hindi na kami magproblema. Ito pa, guys. May mga tanim kami dito, guys. Ito, maraming tanim ko na ano, tanim namin na mga langka. Yung iba namatay kasi ano ng damo. Ito, guys, nandito yung tanim namin. Bago pa lang ito, guys. Ito, mga susunod na araw, bubunutan namin ito. At tatanggalan namin, tatanggalan ito namin. Tatanggalan namin ng ano. Pag hindi mo talaga ito tinanggalan, ito, ganito. Ito, yung pechay. Lalaki yan, pero mapapayat. Pag tinanggalan mo ito, ganito. Ito, isa, hanggang dito. Tanggalin mo yung dalawa. Pag lumaki na yan, matataba siya. Matataba yung ano, malalaki, matataba. Pero pag hindi mo tinanggal ito, hindi mo binawasan, wala ito. Mapayat talaga ito, mapayat. Ito, pag tinanggal mo, ganito na kalaki. Ngayon doon, pinakita namin. Ito, pag ganun na, pag tinanggalan na, ito tatanggalin. Tapos aabunuhan na ito. Lalagyan ng urea, complete ito. Para madaling lumaki yung mga pananim. Pero pag hindi mo nilagyan ito ng abono, payat, makaka-harvest ka, pangkain-kain lang. Pero hindi ka makakabenta. Payat ito, guys. So, nandito. Limang plat ito, guys. Ito. Ito, limang plat ito. Guys, nandito pa, dito pa. Dito tayo sa baba. Nandito pa. Dito. Dito, dito. Dito pa. Ito pa. Ito. Hindi pa namin natanggal ito ng damo. Pero tatanggalan namin. Ito. May mga tanim na ito, mga langka, namatay.
Ito, may tanom na patola. Patola, mga puno ito, puno, oh. Hindi namin tinanggal. Ito. Ito. Ito pa. Guys, nandito na naman tayo sa baba. Balik tayo sa baba. Ito, yung iba na nangka, nabuhay, yung iba namatay na naman. Ito, may tanim pa, oh. Taba talaga kahit walang abono. Pero lalagyan namin ng abono para tuloy-tuloy yung ano, yung paglaki niya. Ito. Ito, guys, ito, langka. Nandito tayo, guys. Dito na. Ito, dito tayo sa baba. Balik tayo dito sa baba. Guys, dito tayo. Ito, ito yung mga langka, yung natira na mga tanim ko. Tanim namin, oh, ito yung natira. Namatay talaga. Siyempre sa sobrang ano, grabeng damo. Ito. Ito, guys. Ito, ito, hindi namin pinutol yung mga punong kahoy. Ito, prutas ito. Matagal na. 40 years na ito. Ganito pa rin kalaki. 40 years na ito, guys. Ito yung prutas. Maliit pa lang ako. Nandiyan ang puno, pero ganun pa rin. Maliit pa lang yung puno, maliit pa rin ako. <laughs> Di pa rin lumaki. Nandito. Nandito na, guys, yung niyog namin. Ay, hindi, oh, matagal na rin ito. Mga 15 years na ito. Ito, matagal na rin ito. Pero, siguro sa walang abono. Ano, dito na tayo, guys. Nandito yung kangkong namin. Hindi namin na ano, daming damo talaga. Oh, harvest, pag-harvest ito, tanggal yung damo. Ayan, para yung mga ano niya, mga sa tumubo. Lumaki, ma-harvest na naman. Apat na harvestan ito, guys. Ito yung kangkong namin, naka-apat na harvest. Hindi pa kami nag-ano, pag limang harvest, tatanggalin na namin. Tatamnan na namin panibago na naman. Ito, pag-harvest ito, sa, hindi namin harvest, apat na harvestan. Yun ang talaga, talaga yung kangkong talaga. Primero, mag-harvest ka. Yun ang nakabuti nito, ano, yung kangkong talaga. Unang harvest, hindi ka nagtutubo, hindi ka magtatanim. Pangalawang harvest, hindi ka naman, isang beses ka lang magtatanim. Sa apat na harvest na pag-harvest mo, hindi gaya ng ibang mga tanim, isang harvestan lang, tanim ka naman. Ito, hindi ka magtatanim. Apat na beses ka. Yun ang nakaganda nito. Ito, guys, tingnan mo, oh. Ito, pag natumba talaga ito, ito ganito. Ito, ganito. Pag natumba talaga ito, uugat ito. Payat. Ito, payat talaga, guys, ano. Kulang sa ito, sa tubig ito. Kulang sa tubig, abono. Siyempre, bundok sa amin, mahirap ang tubig. Umaasa kami sa ulan. Katapos, may balon kami doon. Yung kinukuha namin tubig. Siyempre, akyat baba. Maminsan-minsan lang namin ito <clears throat> ano ng tubig. Ito. Yan, payat. Pero pag Palaging umuulan, matataba ito. Mga kangkong, talaga kangkong talaga, paborito yung kangkong tubig. Talaga. Pero okay naman, wag ano. Dito pa, guys. Guys, ito, yung mga rambutan namin. Oh, tingnan mo, guys. Tingnan mo, mga rambutan. Oh, malalaki na yung rambutan. Oh. Naka-harvest na ako ito. Ito, oh, namumulaklak na. Namumulaklak na, guys. Oh, tingnan mo yung rambutan. Oh, oh. Guys.
Daw.
Ito po, guyabano, nagbunga na ito. Ilang beses na ito nagbunga, guys. Oh. Ngayon, guys, di pa namumulaklak, di pa namumulaklak. Ito yung gabi namin. Yung iba tinanggal ko. Siyempre, nagkakaano. Ito, mga niyog. Ito, tingnan mo, mga niyog. Ito, ito. Oh, guyabano. Tapos, kalamansi. Kalamansi namin, oh, nagbunga na, oh, tingnan mo. Bunga namin. Sa 300 na puno, 370. Ito lang natira. Ito, 370 na puno. Nagbunga na. Napunit ito nagdamo. Tatago na. Puro damo. Ito. Ito, guys, nandito pa yung ano namin. Mga rambutan. Ito yung paborito ng anak ko. Namunga na. Tinanim ko ito. Aratiles. Ito. Dwarf. Dwarf na niyog. Ito, tingnan mo, oh. Walang abono talaga. Damo. Oh, ito, ano namin, mga avocado. Marami ito. Ito kapuno. Oh, yung iba hindi na nakatubo sa damo siguro. Nandito, no, meron pa doon, mga ano? Tawag ito, mga rambutan. Rambutan. Marami rambutan na tinanim ko. Hindi na nakita, sa damo na. Natago na. Yun, nandito pa. Ito pa, nandito sa baba. Ito. Nandito, tingnan nyo. Ito, ito, mangga. Yung mangga. Kalabaw na mangga. Yan. Bayabas, mangga. Nandito pa yung ano namin. Ito, Bangkok na santol. Yan dito. 1 kilo, apat lang na piraso. Ito, mga niyog. Ito. Ito po yung ano namin. Ini, guys. Rambutan. Rambutan, rambutan. Rambutan. Seedling na rambutan, seedling na mangosteen. Seedling na, ito, oh, santol. Oh. Niyog. Rambutan, oh, tingnan nyo. Oh, guys.
Ano, marami ang tanim namin, ano? Rambutan, oh. Namunga na ito. Ito, namunga na. Namulaklak na naman. Makaka-harvest kami. Ito. Ganito, dito pa. Oh, thank you guys. Salamat po. Ito, yung malaki na, ano. Ito, mangosteen. Malapad yung dahon niya. Ito. Guys, thank you, thank you. Subscribe your, ano, ganito, mga katropa. Communal garden. Yun, ano namin. Oh. Salamat, salamat, salamat. Thank you, guys. Ay, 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 ay.